Okay, sa dessert. So, mamiminggo float pa ba tayo? Ang ingay! Guys! Pwede ba kayo manahimik kahit ngayon lang? Lalong-lalo na dyan sa likuran. Joaquin, puro ka M L. Nagbabayad ka ba ng class fund? Ha?
Ito, liligpit mo na yung cellphone mo.
Guys, binigay sa atin ni Ma'am tong one hour para mag-meeting, kaya makinig naman kayo.
Oo nga. Kinig kasi kasi.
Gusto niyo pa ba mag-Christmas party?
Hala, pumihok.
Oh. Tontawan dyan. Ha? Akala niyo ba madali lang itong trabaho ko dito sa harapan? Ha? Hindi madali maging class president. Kung alam niyo lang yan.
Pres.
Ano yung pagod na pagod na pagod na ako.
Pres, kalma, pres. Tahan lang.
Kayo dito sa harapan. Ayoko na, respeto naman no.
Guys, respeto kasi.
Tingnan niyo, umiyak.
Guys, respeto naman kasi sa president natin.
Class, listen na.
Magandang umaga mga bata.
Magandang umaga po. Mabuhay.
Saglit lang.
Ah, sige lang, iho, walang problema.
Ah, ako pala si Kuya Alfred. Galing ako ng ibang lugar. Pwede ko ba matanong sa inyo dito kung sino dito yung mahilig sa alamat?
Ako, alamat.
Gusto ko ng alamat.
Oh, how about sa mga princess stories or sa cars?
Oh, Cinderella.
Sa mga Oh, How about yung horror?
Ah, cars. Gusto ko, gusto ko yan.
Hala, nakakatakot. Natatakot kayo sa horror?
Very good news kasi may dala si Kuya Alfred para sa inyo.
O M G!
So, nagbebenta din ako ng mga big books, tapos ng mga science trivia books.
Big Science.
three for one hundred lang mga bata, di ba?
one hundred pesos.
So, ayun, nagbebenta din ako ng mga seedlings. Sinong gusto dito sa mga tanim?
Ako, ako, ako,
I love
Oo, mga sunflower seedlings.
plants. Ah, sunflower.
ganyan. So, may dala ako ditong sheet. Ibalik niyo to sa akin bukas.
Bukas Bili ako, bili ako.
Okay, pupuntahan ko kayo dito. tsaka mag-order kayo.
Okay po.
Kuya Alfred.
Okay?
I will tell my mother to buy me some.
So, ayan. Pasa, pasa. Kumagat eh. Kevin is
Excuse me, pakinaan na lang yung boses niyo kasi nagkaklase kami tapos nadidistract kami. Thank you.
Ang O A nila.
Oo, ang O A ng section nila, promise. Yung mga section A talagang epal. Inggit lang yan sila sa atin kasi best section tayo. two, three, four, five, six. Wait, nandiyan yung Sige, sige, go!
Oh my God, oh my God. Nandiyan sila, sige, sige,
one, two, three, and four, five, six, Ito na, ito na.
seven.
Ha!
Five, Paki-close,
Ha! Paki-close daw kasi may mga spy. Oh my God. Shh, may nagkaklase pa dito.
Hala, nagkaklase pa sila. <laughs> Buti pa tayo, no? Maagang binitawan ng teacher natin.
True.
Hashtag section goals talaga.
Totoo, section goals.
Yung iba dyan, nagkaklase pa. Guys, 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 wait lang, wait lang. May announcement ako. Shh, may announcement ako. Di ba pumunta ako ng kantin, tas napadaan ako sa classroom ng section A.
Mm, tapos?
Nag-dress rehearsal sila.
O M G, kumusta?
Ang pangit ng costume, mananalo na tayo.
We?
Oo, tas yung steps nila.
Totoo.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel Like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.